Ba, yung lagutok yung baba eh. Ito talaga yung may tama eh.
Lower back, yung una.
Kasi dito ako pinahirapan eh. Nung pag ano, nung umatake.
Oh.
Ay, doon nga ako eh.
Okay na po.
Okay na.
Ginawa na.
So, iba yung naramdaman nyo. <laughs>
So, solid yung hila.
Yung solid yung hila.
Dalawang hila, solid.
Talaga.
Ayun.
Yun. Sarap nun. Yun. <laughs> Laki.
Oh, naikot mo na oh.
Ayan, oh, nakaganyan.
Oh.
Dati, hindi.
Kanina hindi ka makaganyan.
Yabang na no, mayabang na oh. Oh, yabang. <laughs> Ay, yabang na oh.
Kaninang dumating ako, ganun lang ako. <laughs>
Kaya nga, nung ako ganyan din ako nung unang dating.
Oh, yabang na eh.
Ay, hindi ako makatuwid.
Oh, oh.
Oo. Aba, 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 aba.
Hindi kasi pag nung ano, umaangat ako sa higaan. Ganun pa ako, tuhod ko, dalawa.
Oh.
Uupo ako ng paganyan. Ng paganto.
Oh.
Para lang makahiga.
Para makano?
Para lang makahiga.
Oo, para makahiga.
Tapos hihiga akong gano'n, tutukod ko to.
Kaya nga na.
Putik sa peti.
Ilan, dalawa, tatlong gabi yun. Ganun ako.
At least ngayon, ano na, ginawa na.
Pag ihiga ako, nakaganyan ako, lalakad ako palabas. <clears throat> Ganyan lang.
<laughs> Hinga ka ng malalim daw. Labas. Lang hanap lang.
Sarap yan. Mapapaingat ka sa ano.
Ramdam to dito eh.
<laughs> Ramdam ko talaga. Dati ko na yan. Eh. Kaya nga sabi ko dyan eh. <laughs>
Sinong pantay ito?
Hindi pantay ang paa mo. Yung ganyan.
Hindi pantay. Ito mahaba.
Ang isa, mahabang ganon. Ay, nakaganon.
Mahaba.
Oo. <laughs> Hindi ka tulad kanina ano. Sabi ko ano kami naglalakad at dalawa na tayo.
Oo.
Yan. <laughs> Ihiwalay lang naman ng kaunti ang iyong kaluluwa dyan.
So, naramdaman mo parang hinihila yung ano mo. Ano yan?
Basta ibigay mo lang, ilabag mo lang yan.
Relax mo lang. Saan naramdaman mo pag hinila ko ganito?
Wala po.
Sa mid-back hanggang leg?
Leeg ko lang.
Leg, okay. So, leg mo, ano, relax lang.
Relax lang, huwag mo ititigas.
Okay. Hinga ka ng malalim. Labas.
Wow! Sarap.
Sa lower back.
Lower back mo.
Oo, kaya wala ko sa'yo. Sabi ko mula sa paa yan.
Relax. Relax. Hinga, hinga.
Yan.
Lower back lahat. Dito ko yung sinabi ko sa inyo.
Oo.
Doon lahat ng tumunog.
Yun nga ano niya.
Walang iba.
Sa lower back. Hinga. Hinga.
Hinga ka nga.
Inhale. Exhale. Oo. Hinga. Hinga ng malalim.
Ah, nag-run out.
Oo. May tumunog ba?
Ramdam. Opo, dito.
Oo.
Simula dito hanggang dito.
Diyan na naman. Oo.
Oo, oh, dyan lang tumunog.
Teka.
<laughs>
Hinga. Malalim. Gilid ka dito.
Tagilid. Ayan.
Yan. Ito, straight mo lang.
Balik mo yung isa.
Ito, ito.
Yan.
Okay, lock mo lang.
Baba mo yung ulo mo. Pagilid.
Yan mo lang. Dito lang to ah.
Oo.
Tuwid lang yung isa.
Tapos, harap ka doon dito. Harap ka dito.
Dito sa ano. Yun! Sarap nun.
Yan.
Kabila po.
Oh. <laughs> Lagotok.
Labas na ng pawis sa kamay, oh.
Pati sa likod, pinapawisan.
Oo, oh, sabi na ito eh.
Talagang papawisan ka lahat yan.
Okay, harap ka doon.
Yun! <laughs> Laki! <laughs>
Relax.
Kalayo ko na yan. Pakinig ko yung lagotok.
Relax lang. Oh, yun.
Sarap nun. Yung lagotok na yun, pataba.
<laughs> Tunugan! Tok, tok, tok!
Napaano.
Dire-diretso na ang ano niyan. Kasi oh, yan, nagaganyan mo lang kanina.
Oo, oo, oo.
Oo, oo, oo.
Oo, oh, kanina hirap ka ganun, di ba?
Kanina, pag uupo lang, gaganyan pa ako eh.
Oo, ngayon, oh.
Ngayon,
Oo, kita.
Oo.
pwede na eh.
<laughs> Hindi,
Ah, pwede na agad.
hindi pa yan, wala pa yan. Hindi wala pa yan.
Nasa minor ka pala.
Gawin mo yung hindi mo nagawa kanina.
Yan, ganyan, no? Yan.
Nababanat na nga eh.
Oo.
Mabanat na.
Nung ano eh.
Oo. Paa. Ayan.
Oo.
Kasi nagsusot ako sapatos kanina eh. Hindi ka ano eh. Ako ngayon.
Ngayon, oh, yan.
Ah, diretso na. <laughs> Oh, diretso na. Kanina, dandan eh.
Tsaka hindi yan makakaupo ng ano.
Dadampot ako kanina doon eh. Gagano pa ako eh.
Oo.
Ay, hindi.
Kaya nga, oh.
Pag may dadampot ko.
<laughs> Oh, yan.
Kani.
Ayun. Sa awa ng Diyos. Na okay na.
Si Rene nga, sabi niya kanina eh,
So, good.